Ano ba to? Hindi ko maintindihan. Tapos, sa leeg. Hello sa inyong lahat. Andito ulit ako. Nag-ukay-ukay ako ng libre recently. At ngayon ko pa lang siya i-check. Actually, hindi siya very recent talaga. Um, I think nag-ukay-ukay ako noong May five pa. Pero ngayon ko lang ulit siya ma-check kasi sobrang busy ako. Kailangan ko nang i-check yung mga kailangan kong ilagay sa balikbayan box. So, ang binayaran ko, this time nagbayad ako ng twenty-one dollars kasi merong dalawang items na hindi siya naka-sale. So, binili ko siya kasi gusto ko siya. And then, merong isa na hindi pala siya clearance, hindi pala siya libre, pero nakasama. So, nakakahiya naman na ipahalungkat ko dun sa cashier at ibalik. So, kinuha ko na lang. So, ngayon ko malalaman kung ano ba yung dinampot ko na hindi pala libre. So, nakadalawang bag ulit ako. So, i-check na natin isa-isa. Sana maganda yung mga pinagdadampot ko. Unahin natin tong bag na to. So, ito, blouse. Okay, yung, yung presyo niya ay six dollars. Yan. Kasya ba sa akin? Um, mukhang off-shoulder siya. So, hindi naman ako nagsusuot ng off-shoulder. So, papadala ko na lang sa Pilipinas. Ito din. Okay, maganda, maganda siguro siya pang tulog. Shorts. Um, mang ten dollars. Okay. Oops, ano yun? Ito, pang ilalim. Ayan. Mang eight dollars. Ano ba to? <laughs> Pang ilalim din siguro. six dollars. So, pag meron palang mga nakalagay na, na stickers na yellow, yun yung clearance siya. Just so you know. Ito naman. Okay. Pangtaas. Baka okay to sa akin. Um, magkano bang presyo niya? fourteen. fourteen dollars naman. Ito, medium na shirt. seven dollars. Hindi siya sa akin kasya, so papadala ko. Ooh, ito, shorts. Ano bang tatak niya? Hindi ko makita yung tatak niya. So, mang, mang five dollars naman siya.
Ito naman, panglalaking, panglalaking shorts. Yan. twelve dollars. Ito din. Manipis na, manipis lang sang shorts. Pwedeng panglakad yung mga mahilig mag-shorts dyan. Ayan. Um, five dollars. Ito. Mang five dollars naman. Pero medyo meron siyang konting mancha. Ewan ko kung matatanggal pa siya. So siguro paputiin na lang nila. Ito shorts, shorts ulit. Um, mang, mang eight. eight dollars naman siya. Ito, Levi's na medium. Pang babae. Hmm, hindi na ako mahilig ngayon sa, sa t-shirt. So, baka para sa anak ko na lang. So, six dollars. Um, ito, sleeveless na may kwelyo. Hmm, hindi ko alam kung may magsusuot nito pero ipapadala ko lang. six dollars naman siya. Ito pa. Oh, Adidas na shirt. Mm, I'm sure merong magsusuot nito kasi Adidas. Um, ten dollars. Uh, ito, leggings. Um, ano bang tatak niya? Hindi ko alam kung anong brand niya. Okay, X L siya. Um, ang twelve dollars. Ito, Calvin Klein na small. Ayan. Pang, panglalaki yata siya. Mm, ayan. Panglalaki. At ito, pants. Medyo maliit. Um, Zara na, na jeans. Um, hindi ko alam kung anong size niya. Oh, size two. Ewan ko. Di na to sa akin kakasya. Ayan, pero mahaba siya. Okay. Sando na small. Pang babae, syempre. Mang, magkano siya? five. Ito, skirt naman. Okay. Mang five dollars.
Oh. Ito yung binili ko na hindi siya naka-clearance. At ang um, tag price niya ay thirty-four dollars pero mang five dollars lang siya. So binili ko to para sa anak ko pero baka hindi na sa kanya kasya. Kasi ang bilis niyang lumaki. Halos aabutan na niya ako. Halos magkasingtangkad na lang kami. So hindi ko sure kung kasya pa to sa kanya. Tatry ko mamaya. Wala siya ngayon dito kasi nasa school siya. So buti na lang kasi pagkasama ko siya, lahat gusto niyang kunin. <laughs> Okay. Ito naman, long sleeves. Um, mang ten dollars. Medyo manipis. I'm not sure kung, kung kakasya siya sa akin. Pero ito try ko mamaya. Ito, sando na Under Armour. Mang seven dollars naman siya. Yan. U S A. So far, okay naman yung mga nakuha ko. Okay, ito. Long sleeves na blouse, pero may, maiksi. Mang, magkano ba siya? ten dollars. Okay. So, ito naman, sando siya. Ano ba to? Mang five dollars siya. Sando na, sando ba to? Oh! Ay, ganito siguro to. Oh, ang ganito nga, ayan oh. Ganito lang. Yan. Bagay ba sa akin? Hindi ako nag, hindi ako nagsusuot ng ganito. Okay. So, medium. So, pwede to sa Pilipinas kasi mainit doon. Dito mala, malapit na dito mag, mag-fall, then winter, so tig-, taglamig na naman. So, ito shirt pang lalaki yata to. Pang lalaki, shirt na small. Yan. Ito naman, ano ba siya? Um, parang kina-, kinat yung tag niya, so hindi ko alam kung anong brand niya. Yan, basta, um, anong size niya? Small din na shirt. Mang, mang six dollars. Ano ba to? Ah! Ito yata yung dinampot ko lang na hindi ko alam na hindi pala siya clearance. Ano ba to? Hindi ko maintindihan. Ah, di ko alam, di ko alam anong ano to.
Naguguluhan ako kung anong klase to. Ito yung nadampot ko, siguro na hindi ko alam na hindi siya clearance. Tapos mang, magkano siya? Mang, mang ten dollars. So nagbayad ako sa, sa isang damit na hindi ko alam kung anong itsura niya. Ah! Pasensya na kayo, naguguluhan talaga ako. Paano ba ito susuotin? Tas mat-, matagal ko na siyang binili, so hindi ko alam kung pwede ko pa siyang ibalik. Usually kasi thirty days, within thirty days pwede mong ibalik. Eh, nung May ko pa siya binili, so hindi ko alam kung tatanggapin pa nila. Ah! So, parang ganito, ito. Teka, sukatin natin. So, ito talaga yung labas niya. Kasi yung tag, yung etiketa niya nasa loob. At ito din. So, ito yung labas talaga niya. Okay. Para mapagsuot na ito. Naku-curious lang kasi ako. Tapos, ganun. Mm. Tapos, sa leeg. Sisirang hair ko. Pa naman, ano bang damit na to? Oh, sh- <laughs> Oh my word. Ganun? Ganito siya? Sino naman kaya magsusuot ng ganito? Ayan oh. So, ayan siya guys. Hmm. So, ito yung binayaran ko ng ten dollars na hindi ko naman magagamit or I'm not sure kung may gustong magsuot nito. <laughs> Ang hirap ang suotin. Ah. Okay. Next. Ito. Pwede siyang pangpatong. Sm- small siya. Baka kasya to sa akin. And fourteen dollars siya. Medyo mahal. So, dyan. So, yung pile na to, itatry ko. Or para sa anak ko.
Tapos ito din, pangtaas. Pero may butas sa likod, so hindi ko sure kung magagamit ko siya. So, ano siya? Ang brand niya, Caution to the Wind. Anong brand yun? So, ang size niya ay small. Mang ten dollars. Ito naman, denim skirt. Um, Wild Fable. Ang size niya ay zero zero. Ano size zero zero? Ewan ko ano yun. Ito naman, shorts na di ko alam, di ko alam kung pang lalaki to, pang babae. Kasi ang size niya ay small. Pero ang laki niyang small. So, baka pang lalaki siya. So, six dollars siya. Okay. Oh, meron pa palang isa. Okay. Ito naman ay sando size L. So, large siya. Yan. Mang six dollars. So, tapos na tayo dito sa isang bag. Okay, ito naman ang isang bag. Ito, white shirt na medium. Mang five dollars. So, baka kasya to sa akin. So, try ko mamaya. Yan. Ito naman. Oh, kamukha nung kanina na white. So, mang three dollars siya. Yan, pang, pang mainit. Okay, anong size niya? Size small. Okay. Yung mga pamangkin ko na nanonood dyan, yung laging nanonood, so pwede kayong mag-mine, i-screenshot nyo lang yung gusto nyo. Pamangkin at mga kapatid ko, okay? Or friends din siguro, pwede. Basta nanonood kayo. So ito, um, size, oh, extra small, mang seven dollars. So medyo type ko siya. So dyan. Okay. Ito naman ay leggings na extra small. Dati kasya sa akin yung extra small, ngayon hindi na. <laughs> So, yan. Mang twelve dollars naman siya. Ito naman, um, blouse na X L. Ayan. X L siya, mang six dollars. Medyo maiksi.
Ito dress. Okay. Dress siya. Um, mga twelve dollars at ang size niya small. So, hindi ko naman siya magagamit. So, baka may pwedeng gumamit. Actually, long dress siya, oh. Mm. So, pang matangkad. Ayan, sobrang haba. Okay. Ito ay Reebok na extra small, pero parang laki. Ang haba niya sa akin. So, itry ko mamaya, baka kasya. Ayan. Ano to? Oh. Wild Fable din. Um, ano siya? Double X L. Ayan. Yung may gusto nito na double X L of, um, me, hindi medyo off-shoulder talaga siya. So, dyan. So, ito naman sando. Um, anong size? Um, extra small. So, hindi ako gumagamit niyan. Kaya dyan siya. So, karamihan sa mga price niya, five dollars, six dollars, ten, ganun. So, ito naman, extra small din na leggings. Uh, magkano siya? fourteen, medyo mahal. At ito, ito naman medium, pero parang ang liit na medium niya. Ayan, so, mga six. Uh, pang ba, ano ba to? So, hindi ko alam, baka pwede siyang pang lalaki, pwedeng pang babae. Ayan. Sunod, ito, Wild Fable din na, na large. Ayan, so, kung maliit lang sana siya, gusto ko siya. Pero this, hindi siya sa akin kasya, so medyo malaki. Oh, small. Small siya na pang taas. Crop top. Hindi sa akin to pwede. Ayan.
Okay. Ito din sleeveless na blouse. Popular, Popular twenty-one ang tatak niya. At size large. Large siya pero ang liit ng large. <laughs> Ayan, mang, mang ten dollars din. Okay, may, oh. Grabe naman to, yellow yellow. Ano ba to? Oh. Ano kaya to? Ah, ito siya. Ano siya? Diretso siya shorts. Pang sport yata to. Okay. Actually, brand new pa siya. Andito pa yung original tag niya, oh. Brand new pa siya. At ang magkano ba siya dati? Walang nakalagay. So, size medium siya. At ang presyo niya ay fourteen. Yan, bago pa. Ewan ko kung sinong gustong magsuot nito. Kung may magsusuot nito doon. Ito, white na sando, Wild Fable din. Uh, mang, mang six at saka size small. Minsan ang small nila ang laki. Minsan naman ang large ang liit. Ayan, ito. Okay. Mang four dollars siya. Ang size niya ay small. So, I think pwede ito sa ibang kapatid ko na mahilig sa ganito. Ito, oh, ano to? Ah, dress naman siya na medyo close sa, sa may neck, sa may leeg. Ayan. Tapos may, may ano siya, oh. Ito, kita nyo? Ito na. Maganda magsuot nito yung mga sexy. <laughs> Ayan, so mang, mang ten dollars siya. Anong, wait, anong size pa nito? Oh, size, size extra small. Okay, sunod. Oh, ano ba to? Medium naman siya. Kulima? Ano ba to? Ano, na, ano ba no? Kumala? Ewan ko kung ano yung kumala na yan. Ayan siya, white. So, baka gusto to ng, ng anak ko. So, mahilig na kasi siya sa mga loose na shirts. So, baka gusto niya yan. Okay, ito naman. Ano ba to? Medium na blouse. So, hindi sa akin siya kasya. So, ano ba ito? Mang, mang seven dollars siya.
Hinahanap ko yung isang binili ko na binayaran ko. Hindi ko makita. Okay. Oh. Okay, it, it's pa itong nakuha ko na brand new. Mang nine, mang nineteen yung price niya sa tag talaga. Pero doon sa sa ukay-ukay, mang, mang six dollars siya na nakuha ko ng libre. So, um, I think isa sa mga papa-, pamangkin ko ang may gusto nito. Maganda naman siya. Yung nga lang, di ako nagsusuot ng ganito. Ito pa, leggings naman. Bakit puro? So, Old Navy na leggings. Mang, mang ten dollars. Ang size niya ay, ano bang size nito? Walang nakalagay na size, pero I think extra small siya. Okay. Ito naman siya. Diretso siya pants. So, ang size niya ay small. So, ito try ko siya mamaya. Baka kasya sa akin. Ang, ang hirap lang ng, ang hirap lang ng ganito, na pagsusuot mo yung diretso pants. Kasi, pag pumunta ka sa bathroom, hubarin mo lahat. Yun lang ang mahirap dyan. <laughs> So, ito naman, Forever twenty-one. Ah, hindi ko alam kung ano ba to. Um, eh, ano ba to? Ah, ano siya? Dress or blouse. I don't, I don't know. Ayan. Tapos, itatali mo pa. Tali-tali dito, oh. May pangtali. So, ganyan siya. <laughs> So, ang size niya ay medium. Oh, nalaglag na. Ah. Okay, sunod. Ito ulit. Uh, so, um, sando. Mang eight dollars. Size niya small. Small pero ang laki. Mm. Flare, flare na sando. <laughs> Ayan. Ito din. Sando din. Mang six dollars. Ayan. Anong size niya? Extra small. Ayan. Gandang kulay niya. Mm. Sunod.
Okay, sando din na size medium. So, five dollars yung presyo niya. Ayan. Ito, hindi ko alam kung ano to. Ah, pa, um, pang-ilalim o pantulog, hindi ko sigurado. O, pwede rin pantulog. O, ayan. Um, mang four dollars lang siya. Ang size niya ay medium. Ayan. So, ito yung sunod. Sleeveless na blouse. Tapos, mang small siya, tapos six dollars. Ayan. Ito, extra small na blouse. So, I think, ano siya? Walang nakalagay, pero I think, extra small siya. Pero, um, ang extra small, kasya pa sa akin. So, ito try ko siya mamaya. Ayan. Ito naman, leggings na extra small. Um, Athleta. Ang presyo niya ay sixteen dollars. So, so far, ito yung pinakamahal na, ano, nakita ko. Ito ay pangtaas na, yung alam mo yung parang onesie, yung diretso siya sa ilalim. Para siguro pag tumataas-taas ka, hindi, hindi, hindi siya natatanggal sa pagka-tuck in. Ayan. So, yun lang. Siguro nabigay ko na sa anak ko yung binili ko na, na hindi clearance. So, kaya hindi ko siya mahanap. Hindi ko lang maalala na nabigay ko na. At sinuot na niya siguro. So, yun lang. So, so far, okay naman yung mga pinagdadampot ko. Although, hindi ko masusuot yung iba. Pero I'm sure na pag pinadala ko siya sa Pilipinas, merong iba na pwede magsuot nito. So, pag nag-ukay-ukay ulit ako, i-share ko ulit sa inyo. And sa susunod kong video, ipapakita ko sa inyo naman yung mga naipon ko sa pag-clearance shopping. So, mahilig ako sa libre, mahilig ako sa clearance. Hindi ako masyadong bumibili ng mga brand new kasi nga mahal. So, kita-kita ulit tayo. Bye!